I'm sorry. Salamat sa um, sa po. Salamat po sa para sa ating lahat. of course director Chris Martinez and Penny George, thank you for the trust. Um, hindi ko magagawa itong trabaho ito. Sandali, nagawa ko rin ako sa malaking pera na sa, sa naman ang gawin <laughs> -be ko. May nga kung may pagbigyan niya na ako. Um, of course, um, to my nanay LT, Ita Chanda, sa aking anak dito, si Kian, this wouldn't be possible if it weren't for your great support. Acting is reacting. Naniniwala akong hindi ko magagawa ang trabaho ko kung hindi dahil sa inyo. Sa lahat po ng kasama sa MNFM, sa sampung napakagagandang pelikula, doon pa lang panalo na tayong lahat. Of course, this award is for my inspiration, my life, my rock, my husband Ryan, to my three beautiful babies, Johan and to my mom, my brother, and my sister, and to dear Lord, thank you po. Hindi ko na isip na makakalati ako ulit dito. Um, sa lahat po ng ko na winago, para sa ating lahat ito, to God be the glory, kabuhay ang pinagod ng Pilipino. Merry Christmas! Jane, Rob, Tippy, um, Anna, B, I'm a carbs and ribbon. Thank you to mm J.P.H. -hmm. sa lahat, sa bawat isang tao, maliwala sa akin. Maraming salamat po.